You know, Double G nga pala, syempre! Andito tayo ulit, bumalik tayo sa nag-iisang bulaluan sa Maceda kay Boss Rael Chu. Kaya sa mga taga Maynila dyan, kung ikaw taga Sampaloc, punta mo to, yung bulaluan sa Maceda. Naghahanap ka ng sabaw? Dito ka lang tatakbo sa bulaluan sa Maceda. Tingnan mo, meron silang special bulalo, sisig, di ba? Meron silang pata. Tapos meron din silang lumpiang Shanghai, chicken, tsaka mga barbecue. Dito lang yan, syempre kay Boss Rael. Kaya alam mo, kain tayo ah. Shoutout nga pala, syempre, Hook ba lahat, syempre kay Victor Acero. Sa mga naghahanap ng salamin, malabo ang mata, alam mo na, Esca Shop ka lang pupunta. Meron silang branch sa Carriedo, Recto, Santa Cruz, at sa Baclaran. You know, syempre, Double G lang, saka lang. Sarap yan, no? Sarap yan, no?
Panalo yan.
Saan ba yan?
Sa Bulaluan sa Maceda. Dito kay Boss Rael Chu.
Sarap, oh. Buwan sa Maceda. To.
Tama, tama kayo. Sarap, oh.
Grabe ah, yung pata nila Boss Rael ah. Walang buhok. Diba? Malinis. Diba?
Talaga, no?
Malasa. Kain na kayo dito sa Bulaluan sa Maceda. Highly recommended. Sarap.
Cesar, solid yan ah.
Solid talaga.
Lumalagatik yung balat, pare ah.
Bulalo pata kay Boss Rael. Bulaluan sa Maceda.